Hola mga dara ko! So ngayon pag-usapan natin yung madalas na natatanong sa comment section at sa P M. Kung ano nga ba yung pathway or yung possible way para makapunta dito sa Espanya. Bibigyan ko na rin kayo ng tips kasi nga 'di ba, mahirap makapasok dito sa Spain. Bakit nga ba? Una sa lahat, ang Spain po ay walang direct hiring system o government-to-government agreement sa Pinas pagdating sa mga domestic helpers or sa mga kabayan natin na nandito na, na mga house helpers. Kasi po normally, ganun lang talaga yung makukuha nyong trabaho dito. So, u-, kahit po anong P M nyo sa akin ng graduate, kung anong graduate nyo, kung ano yung mga certificates nyong hawak, kung ano yung mga working experience nyo, hindi nyo po basta-basta maa-apply dito yan sa Spain. So, lahat ng kabayan natin or halos lahat ng kabayan natin na pumasok dito sa Espanya ay nag-umpisa po talaga bilang domestic helper or house helper, nanny. Kaya kung may naririnig kayo sa iba or agency na nag, na nagsabi sa inyo na tutulungan kayong mag-, makapunta ng Spain, kahit na sabihin na D H, mag-ingat po kayo kasi hindi po talaga ganun kadali or kapani-paniwala. So eto, paano nakapunta yung mga kabayan natin dito sa Espanya or karamihan ng kabayan natin dito sa Espanya? Mostly ng mga nasa Spain ngayon bilang house helper ay nakapasok dahil may immediate family sila dito or masasabi nating legal residents tulad ng asawa o anak. Yun yung tinatawag ng karamihan na petition or family reunification. So kung bakit po sila nakukuha, siguro dahil meron silang pamilya dito sa Espanya. Yun po yung isang way para makapasok ka legally dito sa Spain. Pero kung sinasabi nyo po tulad ng mga nag-, ibang nag-P P M sa akin na may tiyahin, pinsan sila dito sa Spain, hindi po sapat yan para makapasok kayo legally. Kaya rin po ina-advise ng relative nyo na sila bahala basta importante makapasok kayo dito sa Spain. Ayun po yung normal na natatanggap ko sa mga kabayan. So, ang natanong sa akin, anong possible way para makapasok dito? Kasi nga naman, pag nandito ka na, ma-, pwede ka nang matulungan nung kamag-anak mo na maipasok sa trabaho. So, ito yung other way. Tourist at student visa. Pwede naman, pero hindi siya madali. Lalo na kung hindi ka financially prepared. Kasi yun nga, mahigpit, malaki din yung gagastusin, tuition, proof of fund, documentation, tsaka proof of ties. So, kung plano mong dumaan ng tourist at student visa, dapat talaga handa ka financially kasi malaki talaga yung gagastusin mo. So, dito na tayo sa exciting part. Ano nga ba ang madalas na ginagawa ng mga kabayan natin para makapasok dito sa Espanya? Karamihan po ng pumapasok na kabayan natin dito sa Espanya, at isa na ako doon, ay dumaan po kami sa ibang Schengen countries. Tulad ko, na galing akong Poland. Kasi nga, 'di ba, merong mga factory worker doon na open para sa mga Filipino. So kung kayo, subukan nyo mag-apply sa Hungary, Czech, Croatia, Greece. Alam ko sa Croatia and Greece, more on waitress sa resto. And then sa Poland, Hungary at Czech, mga factory workers. Yes, isa po ako doon sa Poland. At ito yung ginagawa nilang stepping stone para makapasok sa Europe. Kasi nga po, once na meron ka ng Schengen visa, pwede ka nang makapunta sa twenty-nine countries within the Schengen. At pwede, as long na valid yung uh, visa mo. And later on, kung plano mo ring magtagal dun sa unang bansa na pupuntahan mo, pag nakakuha ka ng T R C, syempre, ah, kung target mo talaga Espanya, makadali ka po talaga makakapasok. Dahil bibili ka lang ng ticket mo, pwede ka nang pumasok dito sa Spain. Pero aminin natin, malaki din yung gastos kasi hindi naman talaga biro mag-apply dito sa Europa. Pero meron pa ring mga ibang agency na mababa yung singil. Medyo abot kaya para sa, mga, sa masa. Kaya ayun po yung nagiging way ng karamihan din sa kabayan natin na nagpupunta dito. Lalo ngayon yung Hungary, di ba? Mas hiring sila or open sila for hiring Filipinos para sa mga factory workers. Pero syempre, dadaan pa rin kayo sa matinding proseso kasi magpapa-interview ka, selection, kung meron ka bang experience, yung iba naman kahit wala, ganun. So, sabihin na nating nakapasok ka na ng Europe or nakapasok ka na ng Schengen area. Kapag naisipan mo nang mag-jump dito sa Spain, dito pa lang <laughs> din talaga magsisimula yung journey mo. Kasi pagdating mo dito, hindi ka legal. Kumbaga, irregular status ka. Although na hindi naman sila ganun kahigpit dito pagdating sa mga undocumented, kasi pwede ka talagang magtrabaho, pero yun nga, domestic helper, nanny, ang pwede mong pasukan. Sa resto, bilang na bilang na lang din talaga. Pwera na lang kung may kakilala ka. Irregular status, pagdating mo dito, meaning wala ka pa munang legal papers. At syempre, hindi rin guaranteed kung makakahanap ka agad ng trabaho. Kaya ang maipapayo ko, pag-isipan nyong mabuti. Pagplanuhan nyo. At importante, pag-ipunan nyo. Dahil dito sa Spain, hindi ka agad makakakuha ng legal work kung irregular status ka. Pero yun nga, domestic helper ang pwede mong mapasukan. At hindi rin guaranteed kung ilang buwan o ilang araw yung hihintayin mo para makahanap ka ng work. Tutulungan ka naman ng mga kabayan pagdating mo dito. For sure yan. Lalo sa bahay na mapupuntahan mo, magre-recommend sila ng mga uh, makikita nilang hiring or if ever may kakilala yung amo nila, ikaw yung ire-refer. Ganun po yung mga kabayan natin dito. Pero, yun nga, dapat talaga may pera kayo kasi hindi kayo sigurado kung kailan kayo makakakuha ng trabaho.
Kasi yun lang din yung mahirap, don't expect for financial help pagdating dito sa mga kabayan natin. Kasi syempre may mga kanya-kanyang karera sa buhay ang mga yan, di ba? So dapat talaga pagdating nyo dito, may pera kayo, malakas <laughs> yung loob nyo, importante din yan. At pagdating nyo naman sa bahay na tutuluyan nyo, panigurado, merong mga i-refer yung mga kabahay nyo na hiring or post or kung saan kayo pwedeng makahanap ng work, ganon. Pero wag lang pera. So yon, in summary, pag Spain po yung target nyo, dapat handa ka sa long game. Hindi instant, hindi madali, magkakaiba tayo ng tadhana <laughs> pagdating dito. Merong mabilis, merong medyo tumatagal, pero posible kung may tiyaga at pinlano mo talaga, pinaghandaan mo. Kaya mga dara ko, study your options well. Huwag magpadalos-dalos. Mas advisable din na pumili ng legal na paraan para hindi masayang yung pagod, pera at oras mo. Pero yun nga, kung gustong-gusto mo talaga dito, tiis-tiis lang. Kung irregular status ka man papasok dito, tiisin mo lang, tiyaga, laban, pera, at lakas ng loob, yun yung baunin mo. So, yun lang. Kung may mga questions pa kayo, pa-drop down below na lang sa comment section. <laughs> At I will try to sagot. <laughs> Like, share, and follow. Kita-kits sa next sit-down vlog. Anyway, all this is based on my experience po, ha? At based sa mga nakakasalamuha ko dito. So, personal experience ko po ito. Yun lang. Thank you. Good luck sa iyong journey papuntang Espanya.